Hi, good evening everybody. Welcome to my channel. Ayan. So, ay pa mi kauli, no. Gikan mi og dinner. Belated happy birthday party sa akong anak. Tulog na siya. Tulog na siya. Okay. Kapoy siya. Sayo pa pud siya ugma. So, thank you sa tanan nag-greet sa iya. Thank you po sa lahat ng nag-greet sa kanyang birthday. Maraming salamat at sa susunod next year na naman, next year na po. Char. <laughs> Kita na po ta next year, mag-celebrate na po ta. Ayan. <clears throat> So, this video, maghimo kog reaction video about sa KathNiel breakup. Okay, KathNiel breakup, charot. So, KathNiel is 11 years na this year. Ano sila? Murag, bata pa sila, ano na sila? Bata pa sila, nag-on na, boyfriend and girlfriend na silang duwa. So, for me, ako, I have also a 10 years relationship with the biological father sa akong anak. Oo. So, ano ko, 15 years old ko, which is third year college ko that time. And then siya is, graduate na siya sa high school and 18 years old siya. So, bata pa mi, kami na. So, same same sa kuan, sa KathNiel. <clears throat> Ang KathNiel is bata pa sila, teenagers pa sila na. So, pag abot sa ilahang adulthood ang age, busy na sila, daghan na sila kwarta, marami na silang pera, ganon. So, <coughs> dili na to malikayan nga kita kana bitang ma-attract pa ta sa lain or ang boys, especially to the boys niya, labi nag kanang kada adlaw mo mag-uban inana. So murag mapulaan mo. So murag mao siguro na ang nahitabo sa KathNiel na nga na-realize, kanang ma-realize nimo ba nga kanang <clears throat> love nimo siya pero dili kamo, di ba? Dili kamo. So wala tay mahimo ana. So kailangan na natong i-let go kay kung magpabilin pa mo nga love lagi ninyo usag-usa, pero kung ipabilin pa ninyo inyong relationship, mahimo naman siyang toxic. Magsige na mo away ana. So may pag magbulag na lang mo. So kitang mga fans sa KathNiel, syempre mahilak ta, mag Cry cry ta, pero wala man tay mahimo kay ilaha man ang choice. 'Di ba? Mag-away ra man gyapon sila. Mag-away ra man gyapon sila kung magpabilin sila sa ilang relationship. 'Di ba? Para mo grow pod sila as a person silang duha. Kay ang relationship, ang love, dili man na siya kay sa ano lang, sa kadugayon, 'di ba? Nana siya sa compatibility. Kung dili na gyud mo compatible duha, kailangan na gyud siya i-bulag, bulagon. O di ba? So kami pod sa biological father sa akong anak, nagbulag mi is ano, nan akong anak. Kay siya ano pod siya kanang basta <laughs> the next ano na to siya, 'di ba? Next episode na to siya sa akong video. So, kay katulgo naman ko, magbabay na ko. Bye. Thank you for watching.